Ay catch and shoot na naman si Stephen Curry ito, ang two-time M V P ng N B A. Ito na naman yung play nila na malupit. Bale ang passer si C P three ano? Bale ang screener si Looney. Nagre-ready na naman siya para, para screenan si Chicken Curry. Ang cutter si Klay Thompson. Tapos magpop up si Chicken Curry para sa kanyang catch and shoot sa three-point shot. At ilista mo na yan para kay Chicken Curry. Ang ganda ng play ano? Suwabing suwabe pre. Ito may pick and roll sa taas pero pinasa sa may kanto, binalik kay Chicken Curry at ibinalik kay Looney sa loob. Ito nangangalabaw. Ayun, pumasok pre. Fourth round thirty overall pick ng Warriors siya noong twenty fifteen. Ayan, ang itsa na naman si Stephen Curry dito. Ang greatest shooter sa N B A ngayon. Fourth round seven overall pick yan si Stephen Curry noong two thousand nine, selected by Warriors. Ayun, nakawala ulit si Curry doon. Ang ganda nun. Plus a foul. Ale, ito yung play na yun, ano? Nag-pick and roll si Looney at saka si C P three dito. Habang si Stephen Curry, eh, katabi lang nila, no? Yung na-attract ni Chris Paul yung dalawang defender. Tapos, eto na naman si Looney. Nag-set na naman ng screen. Halos dalawa yung, dalawang tao yung screen na niya rito, ano? <laughs> Grabe yun, ah.
Eto, nagpop si Chicken Curry dito para sa kanyang catch and shoot threes.
Pasok na yan, kahit ipusta ko pa yung bahay ng kapitbahay namin eh. Maraming beses nang ginawa ng G S W yung play na yan. Ito na naman yung screen para kay Stephen Curry, ano? Sabay step back, ilista mo na yan. Naging N B A Finals M V P yan si Chicken Curry noong two thousand twenty-two. Ay, naman yung crossover niya, tapos step back. Tapos nagpalobo ng sipon mula sa tres. Pumasok, pre. Panalong panalo, pre. Naging two-time N B A scoring champion yan si Stephen Curry. Ito na naman yung pindle screen para kay Stephen Curry, ano? Kaya nalilibre to si Stephen Curry dahil sa mga magandang screen eh. Ito, kunwari mag-screen si Stephen Curry dito para kay Kuminga. Tapos si Kuminga naman magka-curl, magka-cut. Magka-cut siya papunta sa basket. Ayan o, matakbo. Habang si Saric naman eh magsiset ng screen para makakuha ng bola si Stephen Curry dito para sa kanyang catch and shoot. Sumabay pa talaga si Bayabas dun, ano? Kala mo dadakba ng palaka eh. Grabe yung disiplina nila sa play, ano? Ganda na i-execute lagi. Ito na naman yung isang play nila rito, ano? Eh na naman, tumatakbo si Curry, catch and shoot. Tumira ng tres, panalo, pre. At may Bayabas pa ngang sumabay. Ito nawala si Bayabas dito eh, ayan, no? Kala niya magpapap si Curry dito pero backdoor play lang pala. Umiscore si Curry ng thirty-two points, panalo kontra Houston.